Si ate na wala ng boses, singer yata, singer. Singer nga. Nako. Ay, kaya tinanggal ang boses mo, naiingayan. Ay, di ba?
Baka nga po. Baka nga po.
Hindi, baka naiinggit sa boses mo. Ano ka kinakanta na rin? Ayoko sana! Mga ganun. Testing nga, testing. Hindi kita gagawa tayo pag di ka nag-testing.
Oh, hindi nga ako makakanta.
Siya, pikit at babalik natin boses mo. Sa kaparin Diyos, wala pagtago. Apat gumagawa din eh. Lalaki nag-utos. Pasok. Tanggal lahat ng ginawa dito, dali. Bilis. Sibat. Tanggalin mo lahat ng ginawa mo dyan. Ang hirap magsalita ng walang boses, ano? Tanggalin mo lahat yan, dali. Pati iyak, di ko marinig eh. Sibat. Tanggalin mo ginawa mo dyan, dali. Bilis. Iyon, positive. Operan sana? Ay, wag, wag. Positive ba rin, oh? May kulang rin. Sayang, nakarinig ko sana kumanta si ate. Pag gumaling nga rin, gawa mo ako ng ano, kanta. Hindi, send mo sa akin yung kanta mo. Dapat ages. Tanggalin mo lahat yan. Tinanggalan. Ayun ang trabaho niya, kumakanta.
Po sa Taytay.
Ha?
Doon siya nagtrabaho sa Taytay.
Kumakanta siya.
Oo, nakanta siya. Nakanta siya doon pag daw wala silang ginagawa.
<laughs> Naingayan nga sa'yo. Naingayan ka dito? Ha? Mangkukulam? Naingayan ka o nainggit? Sagot! Sibat. Sasalaksakin ko ang bunganga mo. Ikaw mawawala ng boses. O, anong dahilan yan? Naingayan ka o nainggit? Ah, nainggit. Ah, maingay! Maingay! Maingay. Ay, nakanta eh! Sintonado ka? Sintonado? Ah, hindi. O, hindi naman pala eh. Duko ka pala eh. Marami ka na kinulam? Gusto mong ibalik ko yun sa iyo tsaka sa mga kasama mo sa bahay para hindi kayo magkaintindihan. Puro kayo paos. Wari ko'y group chat ang gagawin nyo. Ang tawa ni ate. Ano, gusto nyo magkakatapat kayo ng mga kamag-anak mo pero magkakachat kayo? Gusto mo gayan? Tanggalin mo yan. Babalik ko sa inyo.
Oh, binalik ko para magkaka-chat kayo kahit magkakaharap kayo, ano? Halimbawa, utusan ka magsaing, i-chat na lang sa iyo ng tatay mo. Ha? Makakagigil kayo, mga mangkukulam kayo. Wala tuloy kaingay-ingay video ko ngayon. Para naka-silencer eh, oh. Sakit! Sakit! Opera pa sana dahil sa kawalang yan mo. Mamayat! Akala tuloy ng mga are. Masyado nagkakanta na are. Bilisan mo, tanggalin mo na yan. Gusto ko ibabalik ang boses na rin, ha? Ha? Sagot! Oo. Ano ka sinasabi mo? Para kang pintuang wala ng langis eh. <laughs> Tanggalin mo na yan. Ang dami ako upload ngayon. Ayan, follow nyo yung YouTube natin. Doon na tayo nag-upload. Paisa-isa lang tayo sa Facebook. <laughs> Panoorin nyo sa YouTube mamaya, are. Bilis! Follow nyo yung YouTube natin. Apo Philip Apollo. YouTube. Tanggalin mo na yan. Gusto ko aray na sigaw. Papasigawin kita. Tingnan natin kung wala tayo ng boses. Wala talaga. Ganyan pala sumigaw yung silencer, ano? Yan, di ka tuloy makasigaw. Tinanggalan mo ng boses eh. Isa pa nga. Tanggalin mo lahat yan. Bilisan mo. Ooperahan sana to dahil sa kalokohan mo. Isa pa nga. Tanggalin mo yan. Gusto ko babalik boses niya agad. Agad-agad. Ngayon mismo. Naintindihan mo? Sagot. Galit ka?
Gagalit kaya yata sa akin eh. Ay, ay, anak. Naku, napakain pa yata ito. Pinakain mo ng mic to! Oh, labas. Nako, pinakain. Loko ka pala eh. Sa huri ate, dali. Ate, sayang oh. Parang ito electric fan para di pumunta sa iyo. Labas mo lahat yan. Puro napakain ngayon ah. Na, masarap nun ah. Lagutok na eh. Tanggalin mo lahat yan, dali. Yan, katakawan. Naalok lang yata na leche flan ikain agad. Bilis! Tanggal lahat yan. Ano pinakain mo doon? Ano yung nilagay mong ano? Ano pinakain mo din? Ano binigay mo? Dali, sagot!
Hindi ko alam.
Aba, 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 aba. Papasigawin na naman kita ng walang boses. Ano ang pinakain mo?
Ulam.
Ulam. Anong ulam? Isda, baboy, ano?
Baboy.
Baboy. Anong luto? Apritada, adobo, paksiw, sinigang, ano?
Sinigang.
Sinigang. Ang sarap ng sinigang na baboy, guys. Lalo yung bigay ng kapitbahay o katrabaho. Ang galat yan. Babalik boses nito. Pag hindi bumalik ang boses nito, ililibing ka after 3 days. Ay, hindi pala. Ibuburol pala. Pwede rin, papakremate kita. Yung mangyayari sa'yo pagkamatay, nadurog ka ng truck. Gusto mo yan?
Ayaw.
Oo, tanggalin mo yan. Para cremate ka na laang. Bilis. Gusto mo pag binurol kay mga walang boses ang pamilya mo? Naiyak walang boses? Ganun ang gagawin ko. Ano ang kinamatay? Ganun ang iyo. Sige. Bilisan niyo. Abay, masyado ko na pala kumakain ng oras ko. Panginoong Yahweh, may ako sa inyo lakas at kapangyarihan para patayin ang spirit. Nabuhay ka, huwag ka na ulit ha.
Ay, tudas. Pasok sa diyan. Balik. Ano favorite mo ulam? Sinigang? <laughs> Ayun, doon ka nadali. Sinigang na baboy. Inalam talaga paborito mo. Teka lang, teka lang. Para bumalik ulit, boss. Inumin mo. Pinakain ka raw ng sinigang na baboy. Katrabaho mo yata yan. Naingayin daw sa'yo, kanta ka ng kanta.
Baka doon po sa Taytay kasi.
Kanta ka ng kanta doon.
Kami po magkakatrabaho, bonding po namin eh, kumanta.
Ay kumain.
Pwede po.
Napakain ka ng sinigang mo. Ah, babalik yan after one week. Boses mo. Matagal yan eh. Magre-recover pa yan. Pag di bumalik, balik ka lang din din obvious na may kulam ka ha. Okay na.